Hello po mga kalaki, alas dos na po ng hapon, tara mamigay na po tayo ng mga lucky numbers para po sa mga bayan, sa mga bansa, sa bawat lugar at sa bawat mga kalaki natin na nag-aabang ngayong alas dos po ng hapon ng mga four-digit lucky numbers. Buti na lang hindi mainit. Eto na po, kunin mo na. Greece, three one zero nine, Canada, eight one six six, Mexico, nine nine three eight, Australia, five one seven seven, New Zealand, six two two three, India, one four zero nine, Philippines, nine five nine seven, Thailand, six one three eight, Taiwan, six six five four, Malaysia, zero seven three nine, Dubai, one three eight four, Hong Kong, nine four nine one, Singapore, three three six zero, China, eight one two seven, Texas, one five three nine, Israel, three one three six, Las Vegas, two two six eight, Alaska, one two nine five, Saudi, eight one three nine, Japan, four one four seven, Italy, nine two nine nine, Germany, six six zero zero, Korea, three seven seven one. Ayan mga kalaki, kompleto na po ang mga four-digit lucky numbers ngayon pong alas dos ng hapon. Takbo na po sa suki nyong outlet at make sure po na nakarambol ang two-digit, three-digit at four-digit po pag inyo pong inilaban. Okay, so good luck mga kalaki. Ayan, buti na lang maganda ang panahon. Ingat po at good luck. Sana palarin kayo.